May nabasa ako sa post na ang dami din nagbabash, no? Isang content creator, sikat siya guys, isa sa, sa matulungin na tao din na nakikita ko dito din sa social media, sa na vlog, na vlogger. So kumbaga siya ay nagpost na, gayon nga, nilahad niya ang kanyang saloobin na milyon-milyong nagastos niya sa kanyang mga investment, lahat-lahat ay no, wala, na parang isang bula lang dahil sa bagyong Tino, dahil inabot sila ng baha, diba? So, ang dami talagang nagkontra din sa mga post niya. Bakit kailangan pa daw i-post yung ganun? Tapos sabay palapag ng GCash, na humingi ng tulong, masyado na, masyado na daw talagang ganid or something what, no? Tapos, mas marami pa daw tulungan na deserving kaysa sa kanya. So, yun nga. So, hindi naman talaga kasi natin makontrol kung sino talaga yung tutulungan ng mga tao, no? Kasi, ilagay natin kasi mas marami naman talagang nagbibigay talaga sa kanya ng sponsors mula noon kasi malaki talaga yung kita niyan. Lalo sa mga stars or sa mga, marami nagsasend sa kanya yan guys. Kasi nakakita naman ng tao na mabuting tao din naman siya at matulungin naman talaga siya. Kaso na, nasa point siya ng tawag na down na down talaga siya, no? Na walang-wala din talaga siya or something. Ayun, back to zero talaga sila. So, nasa tao pa rin yun, sa mga fans pa rin niya yun ang desisyon kung, kung tutulong sa kanya or hindi. We don't know, di ba? So, ang dami talaga nagsabi ng hindi talaga maganda din sa kanya. Ako hindi naman ako kumakampi sa kanya. Hindi naman ako kumakampi sa bashers. Nasa gitna lang talaga ako, guys. Kasi ang point ko dito, lahat naman kayo may mga point. Sa loobin niya yon, wall niya yon, post niya yon. Sa inyo naman, is because dahil syempre, public naman talaga, is normal, magre-react talaga kayo, magbibigay kayo ng mga opinion nyo. So, bawat naman sa isa sa inyo, may mga, may mga punto naman ng mga opinion niyo na dapat naman talaga mas doon pa sa mas more deserving pa na tulungan. Kasi alam naman natin talaga siya ay kumikita naman talaga siya. Kahit million-million man na wala sa kanya ay talagang mababalik at mabalik sa kanya kasi nga, lalong-lalo na ngayon marami siyang views, marami siyang kita niya. At isang paldo lang yan. <laughs> Kikita na siya. So, ganun yun. Pero ang point ko dito is, nag-react itong si, konti nga si, si Sisi nga, na about dun sa mga nagbabash sa kanya. So, sana hindi ka na, na nag-react. Kaya mo na lang sila kung ano sasabihin nila. Kasi, alam mo naman, di ba, content creator ka. So, ano, ano ang expect, expectation mo dahil nag-post ka ng ganun? So, do you think lahat ay um, papaldo sa'yo? <laughs> Or lahat ay sasang-ayon sa'yo? Hindi lahat ay sasang-ayon sa atin. Kahit maganda o mabut o hindi man maganda, lahat ay hindi sasang-ayon yan sa atin. Kahit ano pa kabuting ginagawa mo, hindi yan sasang-ayon lahat sa atin. So, ganun lang talaga dapat ang maging mindset. Kumbaga kasi, Hindi mo pwedeng kontrolon, kontrolin ang kanilang isip, emosyon, at opinion. Pero pwede mong kontrolin ang sarili mo. Opinion, mindset mo, or isip mo, at emosyon mo. Kaya mong kontrolin niya kasi hindi, wala tayong karapatan o wala tayong kakayahan na kontrolin sila eh. But you can control your own emotions. At in, in your own, at saka yung sarili mong opinion. Di ba? So, ganun lang yun. Kaya minsan talaga kasi, pag nagpo-post kasi talaga tayo, no, hindi, huwag tayong mag-expect na lahat ay okay. Kaya na-stress tayo eh. Kaya na-stress tayo dahil akala natin, pag-post natin kahit maganda pa yan, akala natin lahat ay uh, magiging okay, mag magha-heart, magre-react, mag o ano man dyan sa ating mga post. Pero hindi pala. So, yun lang yun. So, yun lang yan. Kasi pag lagi tayo nag-expect uh, sa validation ng ibang tao, no, ma, pag hindi na ibigay yun, may stress tayo. Kaya, huwag mo nang pansinin ang mga sinasabi ng nila, kung ano man sinasabi nila. Kasi hindi naman nila naranasan yung naranasan mo. Hindi naman nila alam yung nararamdaman mo sa ngayon, di ba? Kahit mayaman, mahirap ka man, no, di ba? Kasi syempre, mas lamang pa rin kasi ang may mga angat sa buhay kaysa sa talagang sa mahirap ang buhay. Di ba? Kasi ang angat sa buhay, kahit pa paano, madali silang makapag-overcome, kahit mahirap, di ba? Pero ang mas mahirap dito yung sa mahirap kasi nga, wala na nga sila, walang-wala na talaga sila. Pero kaso lang yung sakit na naramdaman nila ay hindi tulad sa sakit na naramdaman mo kasi nga syempre marami nawala talaga sa'yo. Kasi sa kanila sa mahirap kasi, mas, mas madali sila din tanggapin yon kasi sanay na sila sa hirap. Yun talaga ang pinakamahirap talaga pag isang may, mayaman na biglang bumagsak, talagang iba kasi ang impact. Kasi yung mahirap na babagsak, iba din ang impact nun. So, ganun lang talaga yun. So, don't mind them. Sabi niya, just focus your own sa sarili mo. Yan, ano mo yung dapat mo isettle. Kasi pag pa, dagdag lang yung stress sa'yo eh. No, kahit ano pa yung sabi mo, hindi mo yan sila makakontrol. Just control your own emotion, isip, at mga pananalita mo na lang din. Yun lang. Bye.